Okay, one, two, three, go! Happy birthday, Kuya Luis! Blow your candle! Wish mo na, wish mo na. Yay! Masasabi mo sa mga solid. Ayan, nagmamahal sa'yo, Kuya Luis.
Ayun, sobrang ano, laki ng pasasalamat ko po dahil ah, ano, nandun pa rin po yung suporta nyo na napaka-solid po. Siyempre, yung Manalastas family nga po, sa katulad po ng sinabi ko kanina na kahit malayo, na kahit gab- gabihin po, pumunta po, di ba po? Hindi, hindi po na ano, pi- pinaramdam po sa akin na yung ah, andun pa rin po yung halaga po.
Tama!
Thank you po.
Siyempre.
Ayan po, stop po muna natin. Just heads up lamang po, ang pag-uusapan po natin in this video is yun pong biglaang sorpresa ng Manalastas family para sa seventeenth birthday ni Luis, dahil nga po talagang dumayo pa sila doon sa lugar ni Luis, nila Luis. Bumiyahe sila ng mga dalawang oras siguro, tapos gabi pa, uh, para lamang talaga masurpresa si Luis sa kanyang uh, seventeenth birthday. So ramdam na ramdam nga po ni Luis yung uh, pagmamahal ng Manalastas family sa kanya. Ramdam na ramdam niya na talaga na meron pa siyang halaga sa Manalastas family, which is hindi naman talaga mawawala yung halaga ni Luis sa Manalastas family kasi nga po parte na siya ng kanilang pamilya. At alam ko kung gaano kamahal nila Techram at ng Manalastas family si Luis, kaya kahit gabi na, kahit malayo is talagang nag-effort sila para lamang talaga masurpresa si Luis sa kanyang birthday. At of course, I believe ito po ay pasurpresa sa kanya ng kanyang ninang na si Ninang Precious, kaya nagpapasalamat po tayo lagi ng malaki kay Ninang Precious sa kanyang walang sawang pagmamahal uh, para sa kanyang itinuturing na inaanak na si Luis. So, ipanoorin po natin yung naging sorpresa po nila kay Luis guys para sa kanyang seventeenth birthday.
Happy birthday, Kuya Luis! Alam mo, alam mo to?
Alam, alam.
Ha?
Hello po, Katekram. Tara, doon tayo sa loob.
Happy birthday, Luis!
Kasi may ano dito.
Mm-mm.
Wala siyang
May...
Meron din sa loob.
kaalam-alam.
<laughs> Hoy!
Meron din.
Wow! Day! Happy birthday to you. Pasok, pasok! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Sabay-sabay. One, two, three, go! Happy birthday, Kuya Luis!
Nagmano. Talagang napakabuting bata na itong si Luis, no? Talagang nag-bless siya.
Oo.
Oh. Nagmano siya.
Kinabahan na.
Wala pong ano? Wala kang ideya, Kuya Luis? Wala kang ideya? Wala. <laughs>
And wala talagang ka-ideya-ideya si Luis nga po na merong ganitong sorpresa na nag-aantay nga po sa kanya. I believe meron silang vlog ni Techram na sinundo nga po ni Techram si Luis doon sa kanilang uh, paaralan. Tapos ang sinabi lang po ni Techram is magkakaroon sila ng food trip uh, without knowing na andun pala yung buong Manalastas family at ang buong pamilya ni Luis para isurpresa siya sa kanyang seventeenth birthday. At nakakatuwa guys yung nag-bless siya kila ano, kay Tito Junia, nag-bless siya kila Nanay Jack, kay Tito Gerald, tsaka kay Rita Sexy. Nakakatuwa lang mo po makita na talagang merong paggalang si Luis sa kanila.
So may pa-cake pala ang ating Tatay Ram. Pakita nga Tatay Ram ng cake. Ayan. Happy birthday, Kuya Luis. We love you.
Mama.
Muama chup chup. Thank you.
Sarap ng cake.
Okay, one, two, three, go! Happy birthday, Kuya Luis! Blow your candle. Wish mo na, wish mo na. Yay!
Ayan, almost complete yung kanyang pamilya. Ang kulang lamang is si Tatay Luisito tsaka si Kuya Angelo. Uh, si Tatay Luisito parang hindi nila na-inform kaagad kasi nga po biglaan po ito. Biglaan po, wala sa plano, kaya baka hindi nila na-inform kaagad kasi medyo malayo din po yung tinitira ni, ano, ni Tatay Luisito. Tapos si Kuya Angelo naman is nasa Ilocos yata, kaya hindi nakasama dyan.
Happy birthday, Kuya Luis. More birthdays to come. At uh, sana lumaki kang magalang, marespeto, makajos, at uh, matalino uh, na tao, no? At uh, mukhang magkakainan na po tayo, magkakainan na po kaTechRam. Mukhang mapapalaban na naman po tayo. Tignan nyo naman po kasi yung food. Oh.
Sarap.
Ha? Ang tawag ho dito, ano, hindi birthday celebration, fiesta celebration. Ano, Kuya Luis, gusto mo palang sabihin sa mga babati sa'yo sa comment section?
Nakakagutom yung foods.
Eh, maraming maraming salamat po sa bumati, especially sa Manalastas family po. Sobrang effort po na ah, nagpunta pa po dito para lang po mag-celebrate.
Ah.
Thank you po.
Yung mga Thunders hindi nakasama, alam mo naman.
Ah.
Ano? Pero,
Sobrang na-appreciate talaga ni Luis yung ganito, ginawa ng Manalastas family sa kanya. Talagang naramdaman niya na mahal siya at may halaga talaga siya sa Manalastas family. Kaya sobrang laki talaga niyang kanyang pasasalamat.
pero meron naman tayo dun sa pinaka main event natin, no? So sana napasaya ka namin, Kuya Luis.
Thank you po.
At uh, ayan. So uh, alam mo naman, uh, ang Manalastas family nandito naman.
Shout out kay Ninang Precious! Ninang Precious, thank you!
Ayan. Ninang Precious, thank you so much.
Thank you po.
O, syempre, Ninang Precious pala.
Thank you po, Ninang.
Ayan. So yun, uh, alam mo naman, nandito lang kami para alalayan ka sa ano mo, journey mo.
Ah.
So, ay, si Ninang Precious.
Thank you po.
Surprise!
Ang wish ko lang sa'yo na huwag ka munang mag-asawa.
<laughs> Huwag ka muna daw mag-asawa daw.
Basta, ang hangad lang ni Ninang sa'yo, makapagtapos ka ng iyong pag-aaral.
Huwag. Makapagtapos ng pag-aaral.
Wala akong hinihinging kapalit kung ano man yung kaya kong itulong sa'yo. Basta, ang gusto ko, makapagtapos ka ng iyong pag-aaral.
Yun. Sarap.
Yun lang.
Thank you, Ninang Precious.
Talagang napakabait ni Ninang Precious niya. Wala siyang ibang hinihiling na kapalit kay Luis kundi yung uh, makapagtapos lamang ng kanyang pag-aaral at bawal daw munang mag-asawa. Siyempre napakabata pa ni Luis, so bawal pa talaga muna yon. At alam ko na kung ano man yung pangarap ni Luis is matutupad dahil napakabuting bata naman, napakatalino. Kaya for sure na ibabalik nga po niya lahat ng mga itinulong sa kanya ng mga taong nagmamahal sa kanya sa pamamagitan po ng pag-aaral ng mabuti.
Bigyan natin yung isa kay Kuya Luis. Dahil birthday mo ngayon, Kuya Luis, subo mo to.
Ang sweet naman.
Bira kita subuan, ha? <laughs>
Ang sweet naman. Pasubo-subo pa ito si tatay naman.
Sarap.
Talagang itong si Techram tsaka Tech Choice, ano, uh, sweet kay Luis.
Ha? Sarap. Sarap sa kape?
Ay, tapos na pala. Ayun, kung gusto niyo po mapanood yung buong live po nila ng kanilang sorpresa kay Luis, is puntahan niyo po sa YouTube channel mismo ni Techram. Uh, live po yun August sixteen ng hapon or gabi. So yun, happy happy birthday ulit kay Luis, and abangan po natin yung pasabog sa darating na selebrasyon ng kanyang birthday. So August twenty-three, of course sponsored by Ninang Precious. Ayun, so thank you po. Hanggang dito na lamang po muna ito. God bless and bye for now po.